Hi mga ka-Con'sVlog. So, nagwalis-walis po muna tayo. So, katatapos ko lang magbigay ng pagkain sa ating mga alagang hayop. At ngayon po is nagwawalis po ako at hindi pa rin po natatapos kasi po naging busy ang inyong ka-Con'sVlog. So, yan, marumi po tayo. Yan. So, kailangan po nating walisin yan. Yan, para maganda yung lakad-lakaran ng ating mga bibe tsaka ng ating mga manok. So, kumustahin po natin ang ating tilapia dito sa ating little fish pond. Ayan. Humihingi sila ng pagkain. Sorry po kung naging busy si ka-Con'sVlog nyo. Dahil nga po is nag-aaral tsaka nag-work din po. Kailangan magsumikap kasi po dalawa na po yung ating, mga, ating Junakis na mag-aaral ng college. Thank you so much and please subscribe at abangan nyo po ang ating vlog next my vlog. Okay? Thank you!